Ang pambansang bayani ng Pilipinas, si Dr. Jose Rizal. Hindi lamang kilala sa kanyang katalinuhan sa larangan ng intelektual, kundi pati na rin sa kanyang matatag na paninindigan at pakikibaka laban sa kolonyal na pamahalaan ng Espanya. Isinilang si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda noong Hunyo 19, 1861 sa bayan ng Calamba, Laguna, kina Francisco Mercado at Teodora Alonso. Siya ay bininyagan bilang Jose Rizal Mercado sa ilalim ng Simbahang Katoliko ng Calamba sa pangangasiwa ni Rev. Rufino Collantes. Si Rizal ang ikapitong anak sa pamilya ng 11 anak, kabilang ang siyam na kapatid na babae at isang kapatid na lalaki. Ang kanyang mga magulang ay may pinag-aralan at kilala sa kanilang komunidad. Nanirahan ang pamilya ni Jose sa isang inuupahang ari-arian na pagmamay-ari ng isang relihiyosang orden mula sa Dominica. Noong tatlong gulang pa lamang si Rizal, ang kanyang mahal na ina ang nagsilbing kanyang unang guro na nagturo sa kanyang bumasa ng alpabetong Tagalog, Espanyol at Ingles.
Sige, Pepe, iyong basahin ang alpabetong Tagalog.
A, ba, ka, da, e, ga, ha, i, la, ma, na, pa, ra, sa, ta, o, wa, ya.
Magaling, anak, sadyang napakatalino mo talaga, walang duda.
Pagkatapos ng maraming buwan sa parehong taon, tinuruan din siya ng iba't ibang pribadong guro tulad ni Guro Celestino na nagturo sa kanya ng pagbabasa, pagsusulat at relihiyon.
Mahusay, marunong ka nang bumasa at magsulat. At higit pa riyan, ang pagiging listo sa matematika at relihiyon. Sa tingin ko, wala na akong maituturo sa iyong kaalaman.
Sumunod, si Maestro Lucas Padua na nagturo sa kanya ng lengguwaheng Latin at Espanyol.
Maraming salamat po, Maestro. Ngunit ako po ay nababahala sa aking kaalaman patungkol sa lengguwaheng Espanyol at Latin. Hindi ko pa po sila masyadong kabisado.
Mag-alala ka ay huwag mong gawin sapagkat sa edad mong ito ay ang panahon kung saan marami kang matututunan.
Salamat po uli, Maestro Padua.
At ang huli ay si Maestro Leon Monroy na nagturo sa kanya na bigyang halaga ang sining.
Tunay kang mahilig sa sining ang paggawa ng skultura, pagpipinta at lalo na ang pagsusulat ng tula.
Sa bawat araw na nagdaan mula nang pumanaw ang kanyang guro na si Maestro Monroy, nagpasya ang kanyang tatay na kailangan na niyang pumasok sa paaralan.
Kinakailangan na mag-aral ang ating anak sa paaralan. Mahal ko, hindi naman kailangan na dapat na dito na lamang siya lagi sa ating tahanan turuan.
Hindi ba't alam mo naman na maaari siyang magkasakit?
Oo, ngunit masasanay rin siya at lalakas ang kanyang katawan.
Pinatawag niyo daw po ako, Tatang.
Oo, Pasyano. Ihatid mo sa Biñan ang iyong kapatid na si Pepe at doon muna siya mamamalagi at mag-aaral.
Sige po, Tatang.
Sa Biñan ay naranasan niya ang mga bagay na hindi inaasahan na mararanasan sa kanilang tahanan. Kabilang narito ang pamamalo sa mga estudyanteng may kasalanan o may ginawang hindi tama. Nung kinagabihan, narinig niya sa kanyang ina ang kwento ng gamo-gamo. Tumatak sa kanyang isipan ang pangyayari at ang mapait na katapusan ng kawawang gamo-gamo. Sa kanyang malikhaing isipan, nagkaroon siya ng mas malalim na pag-unawa sa mensahe na ibinigay ng kwento. Kaya siguro ito naikwento sa kanya ng kanyang ina, marahil sa nangyari na napaaway siya sa kanyang mga kamag-aral. Ang ibig sabihin na lamang nito ay lumayo siya sa kapahamakan.
Minsan daw may isang gamo-gamo na naakit sa liwanag ng apoy. Maski anong paalala ng kanyang ina na huwag lalapit sa liwanag ng apoy, lapit pa rin siya ng lapit. Gustong-gusto niya ang liwanag ng apoy, kaya sinaway niya ang kanyang ina. Lumipad siya ng lumipad sa liwanag ng apoy, palapit ng palapit sa amoy, hanggang sa magliyab ang kanyang pakpak at tuluyan siyang namatay. Pepe, naiintindihan mo ba ang ibig sabihin ng kwento ng gamo-gamo? Dapat ay lumayo siya sa liwanag ng apoy na hindi bumuwis ang kanyang buhay.
Nasa 16 na taong gulang si Rizal nang una niyang naramdaman ang pag-ibig para kay Segunda Katigbak. Noon ay patungo siya sa Trosong Manila upang bisitahin ang kanyang lola at kasama ang kanyang kaibigang si Mariano Katigbak. Isang araw pagdating nila sa Lipa ay nakita niya si Segunda kasama ang iba pang mga bisita at agad siyang nahumaling sa kanyang kagandahan. Kilala si Rizal ng karamihan ng mga bisita bilang isang dalubhasa sa pagpipinta, kaya't hinikayat siyang ipinta si Segunda. Bagaman nag-aalinlangan siya, ay ginawa pa rin niyang ipinta si Segunda Katigbak. Tuwing tinitignan niya si Segunda, nagsisimulang magdilim ang kanyang mga pisngi. Si Segunda Katigbak ang kanyang unang pag-ibig.
Kamusta, Jose?
Nais ko na rin magpaalam sa iyo at ako'y uuwi na sa aming tahanan sa Calamba. Baka di na tayo magkita ngayong bakasyon.
Ako man ay uuwi na rin sa aming bayan sa Lipa.
Sige, paalam na. Di ba, dadaan naman kayo sa Calamba bago kayo dumiretso ng Lipa. Kaya magkikita pa tayo. Paalam.
Sa hindi inaasahang pangyayari, dala ng kalakasan ng hangin sa Calamba, noong si Segunda ay kasalukuyang paluwas na sa kanilang bayan, ay hindi nakadaan ang kanilang sinasakyang bapor sa kanilang bayan. Si Leonor na kilala rin sa kanyang palayaw na Orang. Siya ay 14 anyos at kapitbahay niya sa Intramuros nang minsan siyang mag-aral sa Unibersidad ng Santo Tomas. Matangkad ang dalaga at pagsandyan ang kanyang lupang tinubuan. Kapitbahay lamang sila. Madalas siyang makitang naka-standby kasama si Orang. May espesyal siyang pagtingin para kay Orang. Subalit maaaring hindi sila parehas ng nararamdaman para sa isa't isa. Madalas din siyang magsulat ng liham pag-ibig sa kanya sa pamamagitan ng paggamit ng tintang hindi nakikita. Si Leonor ay anak ng kanyang amain na si Antonio Rivera na pinsan ng kanyang amang si Francisco. Sa madaling sabi, naging katipan niya ang kanyang pinsan. Siya ang kanyang inspirasyon sa paglikha ng karakter na si Maria Clara sa Noli Me Tangere at El Filibusterismo.
Ilang linggo pa lamang ang nakakaraan, pero pakiramdam ko parang taon na ang nakalipas.
Ilang linggo lang din ang nakakaraan. Tila may bulaklak na yung dila. Baka naman kung sino-sinong babae ang sinasabihan mo na matatamis na salita habang wala ako.
Ikaw lang, wala nang iba. Baka naman ikaw ang maraming nakilala.
Tila bilanggo ako sa dormitoryo. Sinong makikilala ko roon?
Nais kitang mahagkan. Sige na.
Baka makita tayo ni Ama.
Anong makikita nila? Magpinsan nagmamahalan. Wala namang masama dyan ah. Sige ka, baka pag di mo ako pinayakap, baka di na ako tuluyang gumaling.
May mga tula ka na bang nagawa?
May ilan.
Nais ko sanang ako'y alayan mo ng tula.
Naging makulay at masaya ang bawat araw na lumipas na kasama niya ang kanyang mahal na si Leonor Rivera. Bakas sa kanyang mga labi ang saya tuwing sila'y magkasama. Unang nagkita sila noong ika-16 ng Setyembre taong 1882. Dahil nga nag-iisa at malayo sa kanyang pamilya at bayang isinilangan, hindi maiwasang tumibok muli ang kanyang puso para sa iba. Maraming regalo ang inihandog niya kay Consuelo, isang tela at panyong gawa sa pinya. Bilang paghanga sa dalaga, napasulat siya ng isang tula, tulang para sa kanyang minamahal na si Consuelo. At pagkatapos maisulat ang tula, ay kanya na itong ibinigay kay Consuelo. Kanyang inakala na ang pagtitinginan nila sa isa't isa ay mapupunta sa pag-iibigan.
Salamat, Jose.
Subalit ito'y hindi nagbunga sa mas malalim na pag-ibigang hinangad dahil sa dahilang hindi mawala sa aking isipan si Leonor Rivera at ang ikalawa naman ay ang aking kaibigang si Eduardo Lete na may tinatagong paghanga rin. Nagtrabaho si Rizal sa legasyon ng Espanyol sa bansang Hapon at doon sila nagkakilala. May kakayahang magsalita ng wikang Ingles at Pranses ang Hapones. Tinuruan rin siya ng wikang Hapon ng dalaga. Nagtanong-tanong siya sa mga empleyado ng legasyon upang makilala ang binibining si Seiko. Kaya madaling nabuo ang kanilang relasyon.
Konnichiwa.
This is Rizal. He is a physician in Manila who was invited to stay here at the legation.
It's nice to meet you.
I speak English and French.
I see, I thought that I need to study more about Japan, and I'm lucky that you could speak two languages that I know. And let us be friends and please take care of me.
As you wish it.
Dito nagsimula ang magandang pagtitinginan nila ni Osei-san. Siya ang kanyang gabay, tutor at tagasalin. Lahat ng kanyang hinahanap sa babae ay nakita niya kay Osei-san. Noong Mayo 25, 1888, siya ay nagtungo sa London upang higit niya pang mapalawak ang kanyang kaalaman sa wikang Ingles. Pansamantala, siya ay nanirahan sa bahay ni Antonio. Di nagtagal ay nakahanap rin siya ng isang bahay na matitirhan malapit sa Museo ng Britanya. At ito ang bahay ng pamilya Brecket.
Betty, eat some more. I made this for you.
Thank you, Betty.
Di naglaon kanyang napagtanto na hindi sila maaaring magkatuluyan at ikasal ni Getty dahil sa kanyang misyon na hinaharap. Noong 19 ng Marso, 1889, masakit man para sa kanya, tuluyan na siyang nagpaalam sa pamilya Brecket, lalong-lalo na kay Gertrude. Si Suzanne ay ang pamangkin ng may-ari ng paupahang bahay na tiniran ko noong Pebrero taong 1890 sa Brussels. Sa mahal ng gastusin sa Paris, naisipan kong iwan ang lugar para pumunta sa Brussels at doon mamalagi. At dito ko rin nakilala si Suzanne. Noong Pebrero ng taong 1891, kanyang tinira ng Villa Eliada sa French Riviera. Sa mga pagkakataong ito, siya ay madalas na lumaro ng eskrima sa estudyo ni Juan Luna kasama si Nelly. Sa gayon, nabuksan muli ang pagkakataon niya upang magkaroon ng bagong karelasyon na may legal na kasunduan.
Subalit sa kanilang pagmamahalan, hindi ito naging makatotohanan. Dahil sa kadahilanang pagtutol ng ina ni Nelly, na sinasabi na hindi niya kayang buhayin ang kanyang anak. Nakadama si Nelly ng paghanga kay Rizal na humantong sa pagiging bigo ni Antonio Luna na nooy umaaligid sa kanya. At dahil dito, siya'y hinamon ni Luna sa isang duelo, ngunit hindi natuloy ang duelong iyon. Si Josephine ang huling babae na nagbigay liwanag sa madilim niyang landas. Siya ang kabiyak niya sa mga mata ng batas. Ang kanyang kagandahan at kabaitan ang nagbigay liwanag sa kanyang mga araw sa Dapitan. Noong ipinatapon siya sa Dapitan ay dito niya nakilala si Josephine. Sa pagitan ng mga bundok, kapiling niya ang dagat, animoy isang napakalawak na tinta para sa isang manunulat na wala nang maisulat. Palibhasa ang mga layunin niya'y layunin ng isang makata, tulad ng mga alon, lumalapit, lumalayo, kailanman hindi maaangkin. Subalit kung iisipin, ang Dapitan ay ang pinakamagandang pagkakataon dahil sa pinakamamahal kong si Josephine.
Sa mata ng Diyos, tayo ay kasal na.
Jose, tinatanggap kita ng buong buo at naisin ko na mamuhay kapiling ka habang buhay.
O aking Josephine.
Ayon sa aking pagsisiyasat, una ay ang sinumpaang pahayag na mula sa iyong mga nakakasalamuha sa buhay. At ang pangalawa, ang mga katibayang dokumento tulad ng artikulo, tula, liham at talumpati na iyong isinulat.
Walang masama, hindi ito makatarungan. Sisiguraduhin ko na malinis ko ang aking pangalan.
Ito lamang ang aking minumungkahi. Pinahihintulutan kita mamili ng iyong manananggol. Nandito tayo ngayon upang litisin si Jose Rizal ukol sa kanyang kasong pag-aalsa, sedisyon, at pagtatag ng mga ilegal na samahan.
Si Rizal ay ginagawa lamang ang kanyang mga tungkulin para sa ating bayan at wala akong nakikitang masama laban dito. Isa pa ay mahirap unawain ang mga usaping ito dahil sa mga damdaming laban sa mga nasasakdal. Ang mga hukom ay hindi dapat maging mapaghiganti. Manapay dapat silang maging makatarungan.
Tama, tama.
Tumahimik ang lahat kung sinasang-ayunan ng naturang hatol sa taong nasasakdal.
Kung gayo'y tapos na ang usapin. Ikaw, Rizal, ay inahatulang barilin sa Bagong Bayan sa umaga ng ika-30 ng Disyembre.
Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Hukumang Royal Audiencia, ang nasakdal si Jose Rizal ay inihatulang nagbalak ng rebelyon, sedisyon at iligal na pag-ani.
Tama na, ayoko na. Niloko tayo. Minadali ang hatol.
Nabiel, Nabiel, ako ang hinatulan. Ako ang papatayin, di ba?
Nagawa mo pang magbiro. Mabuti pa't babalik na lang ako sa Espanya.
Wala tayong magagawa kung yun ang kanilang nais. Gayunpaman, nais ko magpasalamat sa lahat ng iyong tulong sa aking paglilitis.
Pasensya na rin at hindi ko nagawa ang mabuting tungkulin ko para sa iyo.
Ginawa mo ang lahat, Tenyente, at dahil doon, lubos ako nagpapasalamat.
Mahal kong kapatid, kapag natanggap mo itong liham, marahil ay patay na ako. Sana alas 10 ng umaga ay papaalisin ako. Ngunit ako ay inosente sa krimen ng rebelyon. Mamamatay akong malinis ang konsensya. Alam ng aking pinakamatalik na kaibigan. Huwag kang magalit ng marami para lang iganti ako. Fort Santiago, ika-30 ng Disyembre, 1896. Jose Rizal.
Inay, aking inay. May nilagay ako dito.
Gayong mamamatay na ako, sa inyo ko iniaalay ang aking mga huling salita para sabihin sa inyo kung gaano ako kalungkot na iiwan kang mag-isa sa buhay. Kasama pa ang pagkawala ng aking pamilya at ang aking tumatandang mga magulang.
Paalam. Tanggapin mo itong aklat bilang aking huling alaala para sa iyo. Handa na ako. Ikaw. Huwag kang matakot. Nandito lang ako. Para sa'yo. Para hindi mo ako makalimutan.
Salamat na lang. Ibigay mo na lamang ito sa iyong pamilya. Sobra-sobra na ang alaala na natanggap ko mula sa iyo.
Akala siguro nila tatakas ako. Saan ako pupunta? Sa Dapitan. Un ultimo favor, let me face the firing squad.
Imposible!
Then at least, spare my head.
In the name of the King of Spain, anyone who raises his voice in favor of the criminal will also be executed.
Ready. Load. Aim.
Consummatum est.
Sa bawat pahina ng Noli Me Tangere, ipinahayag ko ang aking mga saloobin at karanasan sa pamamagitan ng mga karakter at kwento sa nobela. Bawat taludtod ay nagsasalaysay ng aking damdamin, ng aking galit sa mga pangyayari sa lipunan at ng aking pagnanais na magkaroon ng pagbabago. Sa bawat pamulat, ipinakita ko ang aking pag-asa at determinasyon na mabago ang kalagayan ng aking bansa at mga kababayan. Sa pagbuo ng Noli Me Tangere, buong puso kong ipinapahayag ang aking galit, lungkot at pag-asa.
Fire!
Ang bawat pahina ay nagpapakita ng aking pagmamahal sa bayan at pagkiling sa katarungan.
Tira Vegra.
Viva! Viva! Viva España! Viva! Viva! Viva España!
Sa aking murang edad, nasaksihan ko na ang pagmamalupit at pang-aalipusta ng mga Kastila sa mga Pilipino. Gaya na lang ng pagbitay sa tatlong pari na pinagbintangan sa kasalanan na hindi naman talaga nila ginawa.